So ayan mga kasenyor, luto na yung aming hapunan. Ang daming uh, sauce, daming sarsa. Mm-hmm. Magandang uh, hapon po mga kasenyor. Andito kami ngayon sa garahe at uh, uh, dito magluluto si Missus ng hapunan namin. Yung sarsyadong bangos na may luya. At uh, ayaw niya kasi sa loob ng bahay dahil nga sa pagka nagprito, eh matagal na uh, nangangamoy yung bahay. Kaya dito niya naisipan na magprito. Uh, Total eh mainit naman ang panahon. Uh, kaya dito na lang kami magluluto nung aming magiging hapunan. Sige po mga kasenyor, tara at uh, samahan nyo na lang kami sa pagluluto ni Missus nung uh, sarsyadong bangos. So ito mga kasenyor, yung iuulam namin. Ewan kung ka, anong luto ang gagawin niya rito, pero mas malamang ipinaksiw ito or pinirito. At uh, yun naman ding bangos na ayan, kasama nitong ginagawa niya. Ito naman din ay ipiprito at lalag gagawin sarsyado. Oh, pero ito eh hindi namin dito sa loob ng bahay ipiprito. Doon sa labas sa kwan, sa garahe niya ipiprito at ayaw niya rito at umaamoy sa loob ng bahay. So ayan mga kasenyor, nayari na niya yung bangos. At uh, itong dalawa na ito, ito ay sasabawan niya, sisigang niya. Itong dalawang to. Tapos itong uh, kalahati, mahigit kalahati, itong parte na ito, yan naman ang kanyang sasarsyado. So bali dalawang putahing ulam ang maluluto rito sa isang bangos na, ma, na medyo malaki naman.
Tapos ayan pa yung kanyang gagawin na ewan ko kung ito nga ay ipapaksiw.
Lalagyan ng sampalok at saka kamyas at kamatis.
Ayun, pinaksiw, ah, kwan, hindi, ah, ano ba tawag dun?
Parang sinigang na lalagyan ko ng sibuyas.
Oh, ayan mga kasenyor, natapos na niya lahat ng linisin na isda. Nalinis na niya lahat. So, uh, bali, ito naman ay itatabi lang niya itong kuno ito eh. Nilinis na lang niya, pinagsabay-sabay na niya. Ito yung iluluto niya mamayang hapon. <clears throat> So, ayan mga kasenyor, uh, tumulong ako magbalat ng luya at uh, gusto kong dagdagan yung kanyang hiniwang uh, luya. Mas, kasi mas masarap itong uh, sarsyadong may luya na ito pagka marami kang inilagay na luya. At uh, lasan-lasan mo ba yung anghang ng luya? Mas masarap. Okay na rin yung ginawa niya kanina pero mas gusto ko nga sana yung mas maraming luya.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Ito yung mga ingredient nung iluluto na sarsyado ni Missus Ito yung uh, luya. Uh, ayun yung bawang at uh, sibuyas. Uh, ere naman po yung uh, kamatis. Ayan. At uh, yung uh, bangus naman, eh, ayun, piniprito niya dun sa kwan, sa uh, <clears throat> kawali. Bale, ayan yung bangus na piniprito niya. Ayan na mga kasenyor, oh. Luto na yung uh, bangus. Hindi niya talaga pinapula at uh, titigas yung bangus pagka sobrang mapula yung pagkakaprito.
Eh, sarsyado, basta sarsyado, ganyan.
So, hahanguin na niya at uh, mag-uumpisa na siyang magisa. At ngayon naman ay babawasan niya yung mantika at masyadong marami.
Una muna yung luya. Oh. Mukhang maparami yung luya, ano?
Ayun talaga, pag itinagla, ikaw may gusto nito eh.
Ay, eh talagang gusto ko yung maraming luya.
May nilagyan ko na ng luya eh, tinagdagan mo. Sabi mo gusto mo pa. Hmm? Kaya ito ay ginisang luya.
Ayan ang masarap niyan, ha.
<laughs>
Kaysa doon sa mga ako na hindi mo malasahan yung luya. Hindi mo makapa yung luya. So ayan, uh, brown na yung uh, luya. Inilagay na niya yung bawang. Okay, ay okay na yung sibuyas sa yung bawang at saka luya. Ayan na, inilagay na niya yung sibuyas. Ayan, masarap ang hapunan namin ngayon. Hindi ko alam ang tawag dito sa niluluto ni Missus nito, mga kasenyor. Dahil ito ay natutuhan lang namin doon sa lolo namin. At uh, ewan ko kung ito ay ang sarsyado o yung...
Sarsyado din to.
Pero sarsyado rin ang tawag dito, kaya nga lang may mga may luya. Ang alam ko kasing sarsyado yung uh, ginisang kamatis lang na merong itlog na inilagay yung isda. Pero ito, sar- tinignan ko sa Google, eh, sarsyado rin ang tawag. So yan, bagay pala dito na lang nagluluto at uh, nakakaupo pa siya. Oh.
Nakakakuan tayo. Naka-winter coat.
Hindi naman babaho yung bahay.
Hindi naman bumabaho yung bahay natin. Kaya lang ito, pagka kasi may ginisa eh, may luya, tagal. Iba amoy. Iba.
So yan, okay na yung kwan. Nilagay na niya yung kamatis.
Okay, um, timplahan ng konting toyo.
Mamaya ko na lang ulit dadagdagan.
Mamaya na, oo nga, mamaya na niya uh, uh, uustuhin ang pagtimpla. Uh,
Baka umalat eh.
Ayan, kulo na, kulo na yung kwan, yung uh, uh, <clears throat> ginisa.
Palulusawin ko lang ng konti kamatis.
Uh, malapit na itong maluto.
Patutuyuan. Patutuyuan ko pa ito ng konti. Saka pipigain pa.
Ayan, luto na yung kamatis. So lalagyan na niya nitong pampaalat.
Magic. Ang magic.
Tama lang yun, maraming uh, kwan. Kasi pag natuyo yan, hindi, hindi mukhang sarsyado. Ngayon, tsaka pa lang gustuhin ang timpla. Kasi maalat yung na yun, yung uh, magic sarap na yun. Mm-hmm. So ayan mga kasenyor, luto na yung aming hapunan. Ang daming uh, sauce, daming sarsa. Mm-hmm. So ayan po at uh, nakaluto na kami ng aming hapunan na naman. Mm.
So ayan mga kasenyor, at ipapasok na niya yung mga ginamit at ako na magdadala nung kwan, nung uh, niluto. Hmm. Mataas pa sikat ng araw pero mag-aalas sais na niyan. So ayan po mga kasenyor, kami ay nakapagluto na naman ng uh, isang uh, masarap na hapunan. Sarsyadong bangos na may luya. At uh, kami po ay papasok na sa loob ng bahay at uh, maghahain na si Missus At kami kakain na ng hapunan. Ito yung aming uh, pagkain, aming ulam. Ito yung uh, ulam ng anak ko, batchoy. Batchoy Tagalog. At ito naman yung uh, niluto ni Missus na uh, sarsyadong bangos na merong luya. Maraming luya. Tsaka lalagyan, sasamahan ko na lang ng kwan, na inihaw na talong. Ayan, hindi na kami magsasawsawan at uh, pwede namang sawsawan yung kwan na yun. Yung sauce nitong uh, sarsyadong uh, bangos na ito. So, ayan po mga kasenyor, at kakain na kami. Uh, halina po kayong kumain. At uh, masarap itong aming ulam. Ito nga po yung uh, sinasabi kong uh, masarap na sarsyado. Ere po, halina kayong kumain. Ma- uh, magkakamay ako at uh, kuwan. Uh, may tinik itong uh, bangos. How's your food? What is your ulam?
Mm, got this.
Pork, batchoy.
What?
Pork?
Yeah.
Mm. Is it good?
Yeah.
Tim Hortons and coffee?
No, ice cup. Like yours.
Ice cup. Mm-hmm.
Like your, like your drink.
Yeah.
Mm. Ito yung bangos na nanggagaling sa uh, Pilipinas sa atin. Uh, kuwan ito. Ang tawag dito, bulinaw.
Gagaling sa Pangasinan, ito ang masarap na bangos. Kuwan, walang lasa. Na hindi kagaya nung ibang bangos na nabibili rito na nanggagaling din ng Pilipinas, eh lasang kwan, lasang gilik o lasang bu- may lasang iba.